Ah.
Magandang umaga sa inyong lahat dyan.
Ayan.
Kumusta kayo? Kumusta mga kasingko? Oh. Ngayon, andito tayo sa BCC. BGC, ano masasabi niyo?
Oo.
Oh.
Ayan, good morning, good morning mga kasingko. Kamusta po ang bawat isa? Ayan, nawa po ay okay lang ang bawat isa sa inyo. Ikaw, bumati ka na sa mga
Good morning everyone!
Oy, napaka-active.
Nandito po tayo ngayon sa Market Market. At kasama natin
Sino?
si Harry.
<laughs>
Haris na Pogi.
Ah, yan.
Hindi ka ba napuyat kagabi?
<laughs>
Hindi.
Anong oras ka nakatulog kagabi?
Nag-cellphone pa ako.
Social, nag-cellphone pa.
Ay,
Ano ba kasi tayo, di ba?
Hindi ka man lang napagod.
Hindi.
Oo.
ako tulog ako agad.
Pero sobrang nakakatuwa ng mga tao at saka mga subscribers na sumuporta para masamahan tayo sa pagsundo kay Mami Cookie.
Oh. Yeah. Yes.
Alam mo,
Believe na ako sa kanila eh kasi sabihin lang natin, napakatiyaga nila at saka napakadayo. Kaya tuwang-tuwa ako.
ay hindi lang yon, pati na sobrang nakakatuwa at saka sobrang thank you din doon sa mga sumubaybay sa atin sa live natin, di ba?
Oh. Yes.
Napakaraming sumama. Ang dami, imagine mo 2 AM, 3 AM,
Oh. Oh.
Oo.
Oh.
gising pa sila lahat, di ba?
Tuwang-tuwa nga sila. Kaya
Oo.
Yung iba nga may taga Cavite.
na-appreciate ko talaga sila na, oh, meron.
Ano?
Appreciate ko talaga sila.
Oo.
Andyan sila, di sila bumitiw hanggang makita nila si Mami Cookie.
Ang lalayo.
Talagang tuwang-tuwa sila. Sabi nila, Jose, pakita mo talaga si Mami Cookie. Oh, sabi ko nga, huwag kayong kukurap. Andyan na si Mami Cookie. <laughs>
Tapos makita mo yung mga subscriber nila, di ba? Napakabait.
Ang dami, oh.
Tapos na talagang mga loyal supporter.
Oo, oh, meron.
And sobrang approachable. Alam mo yung parang kabarkada mo lang sila
Ah.
Oo.
na first time mo sila makita, makakwentuhan. And then parang ang sarap-sarap nilang kakwento, ang sarap nilang kausap na parang ang tagal mo na silang mga kabarkada.
Oo. Yeah.
Uy, kuya, pinanonood namin kayo, ganito, ganyan.
Oo.
Parang subaybay na subaybay nila yung mga ina-upload natin ng mga videos.
Oo. Correct, oo.
Pasalamat ako kay ate na nagbigay na sapin-sapin pala kahapon. Ay,
Binigyan
Ah.
gabi.
ka ba?
O kasi nag-miss ako, alam ko pinakagusto mo, sabi ko sapin-sapin. Matagal nung last na papayon. May alam ko pala, may
Teka muna.
<laughs> Hindi ka binigyan.
dala sabi ko, Kuya, birthday ko na yung sapin-sapin mo.
Bakit parang hindi kami nakatikim ni Jose niyan?
<laughs>
Ano doon sa bahay? Ano ba sa ano sa kotse?
Ano? <laughs>
Akala ko naubos na mag-ina eh.
Hindi, hindi ko kumain.
Napos na, oh. Oh, oh.
Pero ano, ayun, pero sobrang thank you po sa mga lahat ng pumunta, sumuporta kagabi doon po sa pagsundo natin kay Mami Cookie. And at the same time, sobrang thank you din po sa lahat ng mga nanood po doon sa live natin kagabi.
Yeah.
And doon sa mga nag-donate, sa mga nagbigay po ng mga blessing nila, nag-share ng blessing nila.
Yeah. Yeah.
Oh, maraming salamat sa mga donors natin.
Yeah. Sa lahat ng donors, thank you, thank you din.
Pero teka muna, hindi naman po pwedeng hindi ka ma-outfit check.
Oo.
Ikaw eh, oh. Outfit check ni Jose. Good morning, good morning mga kasingko. Tama na.
Ngayon,
Ngayon, ano masasabi mo?
thank you sa lahat ng mga supporters natin, sa mga die-hard subscribers. Talagang andyan kayo, ang suporta nyo ay napakatudos talaga sa amin. Kaya si Mami Cookie sabi na, appreciate ko talaga lahat, tuwang-tuwa ako, napaiyak pa siya kagabi. Natulo ang luha.
Emotional siya kagabi.
Oo. Oo. Kaya sabi niya, hala, artista na pala ako sa Pilipinas.
Akala ko
<laughs>
<laughs> Good morning, attorney. Attorney, good morning ka naman sa mga kasingko natin dyan.
si Atty. Nahiya si Atty. sa mga ganyan.
<laughs> Mahihayin si attorney. <laughs> Ah.
Ayok mo na.
The 150 pesos only.
Yeah.
Amerikano. Gusto yung kape?
Yan pala dito sa BCC, oh. Napakaluwang na lugar. First time ko pupunta dito eh. Kasama si Mami Cookie. Andun na sila sa loob ng... Yan si attorney kasama namin. Uminom ng kape. Si Mami Cookie, andun na po sa loob. Diyan sa may kabalit. Sa Kamayan Restaurant. O yan, si Brad Harris, oh.
Kamay kainan.
Parang toto. Ang dami ng pagkain, ha? <laughs> Oh, naano siya. Namin siya sa pagkain. Ako rin, namin sa pagkain. Ang dami ng pagkain. Maubos ba yan?
Eh kasi gutom na.
Titikman mo lahat.
Eh, syempre, pagkakataon na, moment of truth.
Naku, Wilson, magsalita ka naman. Kanina ka, tumalikod ka agad. Nakita ko pagkain.
Pagkain na naman ng kambing ka ba?
Kain tayo guys ng vegetable.
<laughs>
Oh, kambing ka ba? <laughs> Wow, ang dami pagkain dito sa Kamayan.
Pero bagay bagay sa healthy.
Wow, ang sarap sa Kamayan, no? May mga dessert. Wow. Ako si Wilson, puno-puno yung plato.
Ang daming variety ng...
Kuya, ang vegetable lang yan, oh, tingnan mo.
Ay, pabidis-bidis.
Oh.
Kunyari. Wow, tingnan mo na mga kasingko yung ano nila pagkain. No?
Ang dami-dami.
Ang sarap. Ako si Brad Harris.
Mukhang mabubusog ako ngayong araw.
Maubos ba yan? Matikman mo ba lahat yan?
Tinitikman natin lahat.
Ako, baka sabihin nila, ay, takaw-takaw nyo. Hindi, kumakain lang.
Okay lang po yan.
<laughs> Ayan, oh. O, tingnan mo naman, oh.
Deserve naman namin at malayo-layo rin naman ang natin.
Hindi pagkain, oh. Wow, oh. Oh, ayan, oh. Yan, dahil pagkain, haba-haba. Ayan po. Wow, sarap pala dito. Dito po, kakain kayo ng buffet. Unlimited. Basta kakain kayo, walang ano. Oh, di ba? Andyan po sila, si Mami Cookie, si Ruel. Kain na po sila una kasi nagutom. Kami naman dito. Kain lang kami dito. Kasi ang sarap-sarap na mga foods dito. Yun na si Haris. Eh.
Sayang wala si
Kaya ito, ano, kain daw.
Kasi sayang.
Si Haris. Naku, si Mami.
Sayang wala sila, Chomami.
Ang paborito ni si Mami na karakol.
Oh, karakol.
Ginataang karakol.
Ay, masama rin pala dito. Yung sarap.
Oh, yan.
Sarap kaya itong karakol na to.
Ang sarap. Naku. Ano to? Gulay, laing, oy. Oh, yan, oh. Ang sarap-sarap naman ng mga pagkain.
Nasaan yung rice dito doon?
Ang sarap naman, ha? Ang rice sa dulo.
Doon, yun.
Sa dulo ang rice. Oo, naghanap si Bill ng rice.
Meron din pala to.
Ayun, no? Ayun.
Ayan mga kasingko. Mukhang busy si Jose na maghawak ng cellphone. Yan. Hindi na i-spotlight yan.
Hindi ako kumain, wala akong plato.
Moment mo na to. Para makita rin namin kung marami kang kakainin o hindi.
Hindi, plato lang kinuha ko.
<laughs> So, plato lang talaga.
Plato lang.
Eh, sobrang nakakatuwa rin po dito sa Kamay Kainan ng mga Filipino food. Eh, sobrang dami mong choices na pagpipilian ng mga klase ng ulam ng mga lutong Pilipino.
Ulam. Pero mostly veggies ako.
Ano?
Ano ba kinikrave mo?
Wala, ako kagabi.
Ha? May laing din eh. Kalalaing lang natin kahapon sa ano?
Dito lang ako sa salad muna ako.
Sa Greenbelt. Salad ka muna.
Sabi nga ni ano, pag kumain ka, unahin mo ang salad.
Salad muna. Oh, talaga.
Kasi, pag ano daw, inuna mo yung pagkain na ano ka, matawag doon, masusuya ka.
Ako, hinuhuli ko salad pag kumakain. Parang pantanggal umay.
Baliktad daw yun. Kailangan daw unahin ang salad.
Salad.
Oo. Yun ang sabi ng mga expert.
Ang problema, pagka kumakain ako ng salad, pag nauna yung salad, eh, maya-maya, pagka naubos ko na, ang sabi ko, meh.
<laughs> O, tinan mo yung sabaw-sabaw na.
<laughs> Ay, yung dressing.
Yeah.
Ayan.
Ito ang pinakamasarap. Kayo kung mga kasigo, magkakain kayo, sabi nila ng mga expert, unahin daw talaga ang salad kasi salad talaga.
Salad talaga una. Ayan.
Tama. Ito talaga.
May singkamas din, ano? Yung crunchy.
Ito talaga, oh, crunchy.
Tsaka carrots. Ano ba yung bagoong?
Bagoong.
Ah, bagoong.
Dito isawsaw ang singkamas.
Ah, okay.
Ito ang unahin mo pagkain. Di ba?
Parang ang sarap-sarap ng bagoong nung ano, no?
Yeah. Ito muna kakainin ko kasi I'm busy.
Gisa.
<laughs>
<laughs> Ayan, tignan po natin sila. Ayan po ang behind the scene natin na kasama po natin sila attorney, ayan si Mami Cookie at saka si Kuya Raul na nandito po tayo at magbe-breakfast tayo.
Sa magpapatuloy ng aming vlog ngayon,
<laughs> Ayan, may intro. May <laughs> intro halika dito.
at kami nakabili na ng
Ano na bilhin natin?
chinilas para kay mami kung hindi pala binibili na Raul pala.
<laughs> Akala mo yung aming vlog. Ayan, sa pagpapatuloy daw po ng aming vlog, ayan, yung aming behind the scene. Ayan, nandito pa rin po kami sa Ayala Mall. Papunta po kami ngayon sa BGC. So, naglalakad-lakad lang muna tayo. Ayan.
Kaya naami siya sa Ayala Malls ng BGC.
Ha?
Kasi,
Hindi ba ikaw ang gustong-gusto mong, di ba ikaw ang gustong-gusto mong kumuha ng pangkaskas?
dati gusto mo yan? Oo. Ayaw na ngayon, nagbabago na.
<laughs> Nagbago na isip niya.
Siguro, oo, nagbago na isip. Siguro na, ay, mahirap pala makautang. <laughs>
<laughs>
Pinit na ni Aya, di ba? Ito busy ha.
Oo. Oo. Talagang nahirapan siya na, ay, magbayad pala ako, akala ko libre. <laughs> Oo.
Ayan, babalik po tayo mamaya-maya. Susubaybayan po natin at susunod natin sila Mami Cookie at saka si Kuya Raul.
Ngayon, paakyat na tayo sa taas. Kasama si Mami Cookie.
Bakit? Eh,
Bilisan mo kay para makita. Sabi ni Mami Cookie kanina, Jose, bakit ang mga Pilipino puro nakangiti? Yun ang unang tanong niya sa akin.
ayun ang napansin niya kung bakit daw maraming masayahin.
Oo, oh, napansin niya. Nang kumain tayo, tingin siya ng tingin. Nagtatanong sa akin, Jose, bakit ang mga Pilipino puro nakangiti? Sabi ko, ang mga Pilipino, happy sila lagi. Hindi sabihin mo man na mahirap o mayaman, palangiti ang Pilipino, nag-enjoy sila. Sabi niya, na-amaze daw si first time niya nakita na ang mga Pilipino, sobrang masaya. Sabi ko, oh, mucho contento porque Kahit may problema, ang Pilipino di na dinadala ng mailalim na, sabi mo, nang problema siya, nakamusgot. Kundi pinakita lang natin na masayahin.
Belgian!
Kaya ilang beses siyang tatanong sa akin, ganun ba talaga mga Pilipino?
Ano
Ayan.
Sabi
Eh,
nangyayari dito? Anong nangyayari?
ko,
may kinukwento kasi si Jose. Napansin daw ni Mami Cookie kanina na mula nung ano, napansin niya na bakit daw ang daming mga Pilipino na nakangiti ng nakangiti, na naka-smile. Oh, ayan, ayun, pinapaliwanag ni Jose yung, ano ba yung sinabi mo kasi kay Mami Cookie na sagot mo?
Pinapala,
sabi ko sa kanya na, ang Pilipino, natural na palangiti, maano siya, mapapansin sa tao. Kahit may problema, marunong pa rin ngumiti, sabi ko sa kanya.
Marunong magdala ng problema.
Oo.
Eh, ikaw naman, anong take mo doon?
Kaya nga yung Pilipinas nakasama sa top 10 na most happy sa countries in the world.
Anong take mo doon? Yan.
Diba?
Ah.
Kasi kahit may kalamidad, masaya pa rin yung mga Pilipino.
Oh, hindi, dito ko lang makakakita sa atin na Pilipinas.
Diba?
Di ba sabi, kaya nga tayo nabigyan ng ano na, it's more fun in the Philippines kasi, di ba saan ka nakakita?
Oo. Oo.
Baha na.
Oo.
Oo.
Tapos
May nag-swimming
Tumawa pa.
pinaliliguan nila, and then
pa, naka-smile pa
Oo.
nag-swimming sila.
siya,
Oo.
Oo.
nagiinuman pa.
Tumawa pa.
Oo.
Oo.
Nagiinuman pa sila.
Nakalutang nila, tumawa pa, nag-inuman pa.
Oo.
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 Kaya ganun.
That's the spirit of being a Filipino, guys.
Oo.
And that's one of the good attitude and characteristics of being Filipino.
Yeah. Yeah. Yeah, yeah, man.
Na happy lagi.
Yeah.
Yeah, man.
Happy.
Come on, come on.
Yeah, man. Come on, come on. <laughs> English spoken in dollar si Belgium. <laughs>
Kaya kasi si Scar.
Ah, sino si?
Yeah.
Miss Karen, ah.
Hi, Miss Karen.
I have a safe flight.
How are you?
<laughs> Have a safe flight.
Hello, guys. We both of you.
<laughs>
Happy to meet on next Tuesday. At saka may pangalan ko sinapansin.
Oo.
Sabi niya, kasi, bakit mga Pilipino, hindi lahat puti? Iba-ibang kulay.
Ah, okay.
Sabi ko, na-break.
Ah, napansin niya?
Oo. Sabi ko, na-break ang Pilipino sa klaseng lahi. Sino? Amerikano, Briton, Espanyol. Sabi ko sa kanya,
Yung origin.
yung original.
Yung pinagmulan ng lahi.
Oh, sabi niya, nakita niya, iba-iba, bakit ang mga Pilipino iba-ibang kulay? Sabi ko, ganun kami kasi mix-mix ng lahi namin. Kaya sabi niya, ay, ganun ba? Kaya pala. Sabi niya, may malaki, may maliit, may masyado maputi. Tapos kayo mangge, may maitim. Sabi ko, oh, mix talaga ang dugo ng Pilipino.
Mm.
May Black American, White American, Briton, Hispanic.
Marami.
So, maraming ano tayo kaya.
Kung origin lang nung bansa, ng pinanggalingan ng mga Pilipino, kaya tayo mix eh.
Oo. Kaya doon na ako nasyak na makita niya na, oh, lahat ng mga Pilipino na ang ngiti, bonito.
Mm.
Eh, na. Kaya sa kanila daw, kanya-kanya.
Mga walang pakialam.
Oh, walang pakialam. Up na kami siya.
Tapos, yung mga taga market-market kami, ito yung mga baratong mga damit, 100, 150, gano'n.
Ayan oh. Oh. Ayan yung mga Hollister, mga Abercrombie and Fitch.
Oo. Oo.
Ah, mura din ano.
May buy one take one pa dito, mga bata.
Asan sila?
Namimili. Saan ka lang saan dumaan dito sa kabila?
Ayan, nagpapatuloy po tayo sa ating paglilibot dito sa Ayala Mall. Papunta po tayo maya-maya ng BGC.
Hindi ka pa ba napapagod?
Ha?
Kakalakad mula kahapon.
Nagpapay naka-coffee Americano.
<laughs> Gawa ng Coffee American.
Laging gising.
Gising ang diwa eh, no? O, asaan? Yung hinahanap natin. Ayan. Salubungin na natin dyan sa gawin dyan. Kayo ba dalawa, wala kayong bibilhin para sa sarili nyo? <laughs> Ano yung sarili?
Walang credit card.
Wala kang credit card? Hindi natin tawagan si Aya.
Pero try yung pinaka-online. Ito na daw.
Yan.
Ayan,
Ayan, palabas na po kami ng Ayala Malls dito sa BGC. Talagang sulit na sulit na pamasyal ni Mami Cookie.
ang dami nabili, no?
Talaga. Yeah, dahil nabili. At saka nagustuhan niya. Talagang sabi niya, ay, nakakamiss ang ano na to, mall.
Siya talaga yung talaga nakaano, humihinto and then tsaka talaga siya talaga yung namimili.
Oo. Oo. Oh, sabi niya, oh, kaya nga, oh.
Ay, ito gusto ko to. Ito gusto ko.
Talagang gusto niya ang paano ng tanggap ng mga Pilipino. Kitang-kita daw. Oh, di ba? Siyempre, nakakamiss. Bihira lang kasi natin makasama yan. Ngayon, kaya tonto siya na napunta dito. Oh, lahat ng mga tao dito nakita. Pa, dito kami. Masingko, PG, Ruel. Ang mga tindero, tindera, amis namin sa amin. Lalo nakita si Mami Cookie. Kaya masayang-masaya sila. Oh, gusto mo pa-picture, lahat, lahat, lahat. Po sila kay Mami Cookie. Kaya natin sa picture.
Yung sabay ko.
Diba? Kilalang kilala eh. Kilalang kilala kasi Mami Cookie. Kahit gabi pa nakita eh. Walang hangang-hanga sila. Marami nakita. Ganun sila. Sabagay naman, ang tao kasi pag may inabangan, subaybayan nila kung saan napunta yung inabangan nila, yung iniidolo nila. Kaya salamat din sa mga lahat ng subscriber natin na patuloy na sumusuporta. Ang ganda-ganda ni Mami Cookie. Talagang marami naka-appreciate sa kagandahan niya. BGC na, Ayala Malls. Tayo pabalik na doon sa BGC na, ano, pasyalan.
Papasyal natin si Mami Cookie sa BGC.
Oo, pasyal na namin si Maki Cookie. Ay, papasyal pala namin si Maki Cookie sa BGC. Tapos tapos na kami dito sa Market Market, sa Ayala
Market Market.
Market, market.
Mall. So ngayon, kami magpapaalam na sa inyo at nagpapasalamat din pala kami sa mga nag-support ka.
Sumusuporta sa atin. Sa mga viewers, subscribers, thank you, thank you.
And so walang sawa din po sumusuporta sa lahat po ng activities at saka mga vlogs ng Cinco Filipinos.
Oh, thank you very much.
Kaya naman po ay suportahan niyo po kami lalo, like, share, maibahagi niyo po,
And subscribe.
Subscribe.
makasubscribe sa mga kaibigan niyo.
Yeah.
Road to 100K po tayo. Yan ang ating goal, mga kasingko.
Yeah.
And thank you so much po ulit.
So maraming salamat.
And adios!
Adios. Bye-bye.